Manghubasan tayo. Yan.
Mangwa taghitob. Buntog. Ay, pagod na tao. Kapay.
Hmm, kung hindi tayo nag-tricycle, kalayo ng lakaro na to.
Eh.
Doon tayo banda guys sa may ikot tayo doon.
Unsa na? Kahubas to.
Doon tayo banda oh.
Dira lang tamo adi oh. Alam mo na ako na pa.
Ito yung bahay ni Liway.
Si nanay.
Hmm. Nanay nila.
Gisama gyud. Gisama gyud.
Matakot talaga na siya sa kamera oh.
Ipupulong gani, papansin lang na.
Ha?
Paano daw ta magka...
Wa mo kay agyan kapera na kapaya to.
Kaya mga mahiyain man mag ano.
Wala ang sinilas ni pa ang sinilas ni kuya.
Nakalimutan ko na.
Bago?
Ano oh.
Sinilas ko tayo mo, gipangain lang niya.
Oh, sayan mo na.
Kinimaman mo.
Maganda nga yun kay depensa niya sa tunok.
Gipang, ginatag lang din ako. Pag nanatangad ko pa, mag...
Ano kay butas-butas ng sinilas. Dapat yung kang kuya kay kang kuya ang imong di ano.
Lapukon dire. Nakadir na pod mi katong namasko ko kay Ninong.
Di mo nag-agi. Oh.
Oh.
Hindi si Rinilog si Bugoy og si Ano lang nila Bugoy?
Pag uli, wa may kauban.
Bakit nakatuod pa mo uli?
Si Bugoy ang alam niya ang daan.
Alam, halos wala di pa niya alam.
Bulo doon ka di mga kol.
Kung gihila mo dirig ko ay. Bukod na nimo.
Ano, bulod dyan dyan.
Tak mag ano.
Papunta kami doon sa ano. Doon sa may Hubasan. S M Hubasan.
<laughs>
Ayan guys, malapit na kami.
Yan guys, malayo pa kami. Malapit na na.
Malapit na kami mga kol.
Hindi may mugala tol.
Kontrahan.
Baga tol dapat pa.
G L ikaw daw sa L G L. Ay kanina ka man ako nagginik di.
Hmm. Bagito na sinda din na. Daragit na sinda kol oh.
Oh, mga tibay mo guys. Gusto mo sayo-sayo pa ko diri.
Wag. Wag kol.
Nakakahiya.
Ayaw kol.
<laughs> Mga guys.
Oh, kaway kayo mga kol.
Hi.
Hmm. Ito, sarong ano, nasupog sa saro.
Hi. Pangalan ko John Michael. John Michael Matibay.
Ayan na, malapit na tayo.
Ato na.
Dito muna tayo.
Dito doon sa kabila.
Diri na.
Ay, di kita magi.
Di, tamo agi.
Dito o dito.
Dito na. Asa tong agianan pa doon kabila?
Diri na.
Eh, di na, mas marog ini. Ayan na mga kol. Suro ka na kita.
Dira na pa.
Charon.
Eh, eh, magkano po nunda? Hmm.
Kami lang si mama ang nagagaan. May, may kurok. Kurok. Nag-agumod. Ang dami ba ano sa Naligaw naman siguro pa.
Alam ni Papang daan.
Naligaw saan?
Aka nang kagyanan pa doon sila dun.
Guys, nakoy lapak guys. Kapoy na among mama guys.
Ayan ang among mama mga kol. Oh. Hi mama.
Mupayat na, mupayat na guys. Nag-exercise.
Mupayat nga. O, buhatin mo yan mamaya ha.
Ala, grabe.
<laughs> Buhatin mo, ikarga yan sa tricycle.
At kaayo.
Barko ni Magellan yan.
<laughs>